Magkano po ng... Magkano po lechon?
May five hundred po, may six hundred, may eight hundred.
May ano ka pa, belly, dito?
Wala na po. Wala.
Ah. Saan po pa ba?
Mga ganito. Mga ganito na yan.
Ah, yung mga ganito?
Hindi, hindi po ito mga ganyan.
Yung, gan yung ganito po, magkano?
six hundred po.
Sige nga po, sir.
Teka lang. Sakalan ko muna to, te. Ang akin niya. Sakalan ko muna, te. Okay na, te, ha? Okay na to? Oo. Ay, ito sa'yo pala, Noy. Putang ina. Dagdagan ko pa, okay na? Alam ko, previous yung isa eh. Thank you, boss.
Mukhang ang sarap ang bango. Yan, ulam natin tanghali.
eight hundred yan, te, ha? Pag, pag ganitong oras po, ano na ako? Pero pag umaga,
Sige po, sir. Wala pong problema, sir.
Noy! Noy! Luka, Noy! Ha? Ikaw na bahala. Oh, kuya. Sarado mo. Kuha ka plastic.
Parang ayaw pa ata tayong pabilhin kasi hindi ko kaya.
Alin sa'yo, te? Yung six hundred?
Oo.
Yung six hundred may laman.
Kalating kilo ng six hundred din, one kilo ng tig five hundred.
Hindi pwedeng sa kalahating kilo.
Kaya nga, isa-isa nga eh.
Opo. Hindi.
Yan.
Ganito po siya. four hundred na lang to.
O, sige. Tapos dito sa may, gusto ko yung mga ganito, oh. Oh. Yung mga ganyan may maraming balat.
Sak.
Ito, oh, ito, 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 sarap.
Teka. Magkano nga po ito isa?
Four, ah.
Ayun, four hundred. Hey! Hey! Sulatan four hundred. Alin, te?
Ito, oh, tsaka ito, oh. Yan, yan.
Sige, five hundred na lang to.
Dagdagan mo pa, kuya, yung may maraming buto. Ito, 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 oh, ito.
Laman niya, eight hundred yun.
Ah. Balat kasi. Dagdagan mo balat, ya.
Sakto lang, sobrado ng balat. Talaga magkano? O yan, te, six fifty.
Hindi pwedeng wag yan. Ito na lang.
Laman din niya.
Ah.
Hmm. Dito po niya.
Ayoko nung ganyan. Walang.
Ito.
Sige, pwede na yan.
Nasa ito? Noy, baka Noy, baka wala ka dyan. Mamaya. May, may niluluto pa. Okay na to, te?
Okay na po yan. Magkano po ba yan?
O, six hundred na lang yan.
Yung ano ko, yung isa.
Wala na kasi ito, te.
Alam.
Latak na to eh. six hundred, bali one thousand to. Maya maya lang po yun. Okay.
Baka nalasahan na yan, kuya. Pinatungan niya ng ano eh.
Alin?
<laughs> Wag na nga lang yun. Pili na lang ako dito.
Ito na lang.
Yan, at saka pili ako dito. Ito, oh, ito, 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 ito. Itong dalawang to.
eight hundred po yan, ha?
Sige po, wala nga pong problema. Babayaran ko po yan. Diyos ko po.
Hindi naman.
Grabe naman to si kuya.